Sa September 2025, para sa lahat ng pensyonado hanggang August 31, 2025, 10% po ang increase para sa mga retirement at disability pensioners. 5% naman po ang increase para sa mga pensyonado ng death or survivor. Sa September 2026, ganun din para sa lahat ng pensyonado hanggang August 31, 2026, 10% increase para sa retirement at disability pensioners at 5% increase naman para sa mga pensyonado ng death or survivor. Sa September 2027 naman, para sa lahat ng pensyonado ng hanggang August 31, 2027, 10% increase din para sa mga pensyonado ng retirement at disability at 5% increase naman para sa mga pensyonado ng death or survivor. So kada taon, 10% for retirement and disability at 5% para sa survivor pensioners.